Nako, eto na nga po. Kamakailan lamang ay umamin si Bea Alonzo na hindi siya ang nakipaghiwalay kay Dominic Roque. Kaya ang tanong natin for the day, sa relasyong nagkalamat na, pangit ba na kapag lalaki ang nakipag-break kaysa babae? Ayon. So, ano ba ang, ang mas pangit?
Ayan. Ito po kasi inamin po ni Bea Alonzo na ang nakipag-break daw sa kanya, ang nauna ay si Dominic Roque.
Oo.
So, in general po ah, pangit po ba na kapag lalaki ang siyang unang makikipag-break sa isang babae?
Yan.
No! Ako, no. Okay lang kahit lalaki. Diba? Pero wala tayong magagawa eh kung sa tingin naman ng isang lalaki, kung di na siya masaya, so bakit pa itutuloy ang kanilang relasyon? So kahit lalaki ako, de, syempre, di ba, sasabihin ko na lang yung nararamdaman ko, o hindi na nagwo-work tong relasyon natin, so bakit pa natin ipagpapatuloy? So sasabihin ko na rin sa kanya talaga na siguro dapat na tayong maghiwalay na. So wala akong nakikitang mali kung lalaki ang unang makikipag-break sa isang babae kasi po, marami na rin namang ganyang kaso na yung lalaki ay unang nakikipag-break sa babae, lalo na kung sa tingin niya ay hindi na talaga maganda, toxic na ang kanilang relasyon. So bakit pa ipagpapatuloy?
Alam mo, ang effort ko dito sa akin na buno tayong yes, pangit paglalaki, ang gaan-gaan pa rin ng ano mo. Di ba? Yung sa'yo.
<laughs>
Pero ganito yan eh. Pangit friendship na lalaki kasi yung pagrespeto mo sa babae, minahal mo yan eh, di ba? Dapat sinisave ng lalaki ang relasyon nila eh. Hanggat kaya niyang isave ang relasyon, dapat ginagawa niya yon. Hindi magandang tignan na ano eh, parang ikaw yung nanggo-ghosting, ikaw nang ano sa babae. Kasi in the first place, ikaw nanligaw dyan eh, ikaw ang nag-ano dyan eh, di ba?
Mm-mm.
Ikaw ang nakipagrelasyon dyan, niligaw-ligawan mo, tapos sa bandang huli, ikaw ang makikipag-break. Pangit yon.
So para sa akin, lalo na kung gwapo naman yung isang lalaki, paano magiging pangit siya? <laughs> Pero, di ba? So, ang ganito yan, whether ang girl o ang lalaki o ang babae, kahit sino naman ang makipaghiwalay, eh, wala na talagang tanggapin na lang ang katotohanan na hanggang, hindi, kaya papunta pa lang yung sa akin eh, yung sa akin.
Wow. Hoy, siya nga, di ba siya, siya dapat? Oo. Oo, kasi,
Pero sa tingin ko talaga, ang lalaki, walang masama kahit siya ay unang makipag-break. Lalo halimbawa, halimbawa, kung ang isang babae na huli mo nakikipagrelasyon sa iba, nasaktan ka na, nagtaksil na, may third party involved, sa tingin mo pa ba, siya pa yung makikipag-break, hindi mo pa, ako na mismo nasaktan, hiwalay na tayo, huli-huli kita sa ako, caught in the act, parang pelikula ng Gina Alajar dati, parang ganon.
Uy, high blood din ka.
alam mo, friendship, depende sa sitwasyon.
Wow.
Pag ganyan, pag ganyan ang point mo, pag point mo, ay walang pangit-pangit, walang maganda-maganda, di ba?
Ah, yun nga, case to case. Pag ganyan, ah. Ah, lalaki na agad.
Pero pag smooth ang relasyon nyo, tapos biglang makikipag-break ang lalaki na magugulat na lang yung babae na hiniwalayan ka, ibang usapan yon, di ba?
Masakit.
Pangit yun na lalaki ang nakikipag-break.
<laughs>
So, depende sa sitwasyon.
Ah, parang case-to-case basis talaga.
Oo.
Oo.
Pero kagaya si ano, may reason, siguro si ano. Pero hinihintay natin ang reason niya ni Dominic.
Okey.
Sikaw, Mare.
Oo, total total
<laughs> Ako nagsabi.
Kasi dito,
kaga kag hindi, hindi kagagawa mo na 'tong topic na 'to ng hirap-hirap, oo.
Nag-break na magkaya siya. <laughs> Nag-break na rin kayo.
hindi.
Sino ba wala nakipaghiwalay sa inyo?
Kasi, pero, ah, pero ang realidad kasi,
Oh.
Babae.
mas hinuhusgahan natin kapag lalaki ang nakipag-break.
Pag lalaki. Oo. Oo na,
Okey.
This is reality kahit sa atin.
okay. Ah, ah.
Ay, yung lalaki pala nakipag-break.
Ah, correct.
May something kasi, tested na ang patience ng babae.
Wow.
Mas mapasensyosa ang babae, di ba? Nung nag-break nga, di ba, si Daniel at saka si Kathryn.
Oo.
Sabi nila, grabing patience ni Kathryn, di ba?
Hmm.
Kaya, naintindihan nila.
Okey.
Although, wala namang pag-amin sa dalawa kung sino talaga ang unang nakipag-break.
Oo.
Okey.
Okay.
Pero, ang judgment na, hindi kasi nakatiis na si, ano, si Kathryn dyan for eleven years.
Catherine.
Yun ang mga sinasabi ng mga netizen, di ba?
Naiinisip niya si Catherine nakipaghiwalay.
Correct. Pag lalaki, aminin mo, ang dami kong tinanong na, ang dami kong binasang reaction din na, bakit si Bea, si, si Dominic pa?
Dominic.
Ang thinking ng tao si Bea eh, di ba?
Ah, ah.
Okey, okey.
Kaya hindi natuloy ang kasal. Bakit si... May something talaga pag lalaki ang nakikipag-break, may pangit doon.
Hmm.
Di ba?
Yun ang point mo?
Yun ang point ko doon.
Pero maybe ka, eh, maybe ka, eh.
Oo.
Papunta ka dapat.
Pero tama rin naman na, regard, di ba, doon, doon sa ano, naintindihan kita sa point kong yon.
Lugi ako! <laughs> Lugi ako! Laging kampi yung
Pangit
Oo.
kay Roldan eh.
talaga. Pero siya, sabi ko nga, regardless ng gender, kung kahit sino ang
Ah, regardless. Okay. <laughs>
Wow.
nakipag-break, wala namang ano yon, wala namang, kumbaga, wala namang kaso yon.
Wow. Correct. Ah, regardless.
Okey.
Basta siguro kung sino yung hindi nakatiis, siya na lang talaga yung ano, 'di ba?
Mm.
Wow.
Makipaghiwalay na una.
Makipag-break, oo.
Nakipaghiwalay na lang. So, ganun talaga.
'Pag toxic na.
Depende. Pag toxic na talaga.
Ah, pag toxic na.
Oo.
Oo.
So kayo mga classmates, sa tingin nyo ba ay pangit sa isang lalaki kung siya yung unang kakalas sa relasyon nila ng isang babae? Ayan.